Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Eto, katatapos ko lang ng 3 araw na live. Pero hindi siya sunod-sunod. So ngayon, ang gagawin ko naman, i-compress ko yung halaman kasi kailangan ipasok yung ibang halaman dito sa hindi na aarawan masyado. Kasi sa January 2 to 4 pa ako makakapag send ng halaman dun sa main garden. Kasi yung ibang halaman na live ko, ang magshi-ship yung main garden. For all you know guys, nakikigamit lang ako ng page. Kasi yung page na ginagamit ko, yun yung sikat na. Kumbaga marami ng followers, marami na siyang viewers every live. So, yun na lang ginagawa ko, nakikigamit ako ng page. Tapos kapag nagbibigay na lang ako sa kanya. Pero siya yung nag-ship. Siya nagsiship nung palalamove. Ako kasi ang sa akin, LBC. Kumbaga para lang mabawasan ng trabaho niya. Kasi minsan, sa sobrang dami rin ng ginagawa niya, na aano yung ibang plants na natetengga sa garden niya. Medyo, siyempre, hindi naman puro halaman lang ang gagawin, na dadamage yung iba. So, kaya ang ginawa ko, yung mahirap na part, mahirap kasi mag-LBC eh. So, yun na lang yung gagawin ko. Ito guys, oh, mahal to eh, na-damage. Iaano ko pa to. I-re-revive ko tong plants na to. So, hindi ko alam kung mare-revive pa o ano. Pero try natin yung best natin kung hanggang saan. Kasi, yung ibabaw okay pa naman. Ang bagay lang dito guys, i-ano siya, i-air dry, ma-air dry siya. Kagaya nito oh. Ito kasing isa ito. Ito. Pag to na air dry, magtutuloy na to. Yan. So, ang plano ko ngayon guys, ang gagawin ko ngayon, Isosort ko yung mga halaman. Yung iba, ibabalik ko kung saan ko nakuha, kung saan galing. Kasi yung banda rito, at saka ito, yan. May mga lagayan yan. Pinagbababa ko lang dito, nilagay ko lang dito kasi nga, kailangan mabilis yung pagpe-flex ng halaman para marami kang ma-flex. Ang dami ko rin kasing halaman. So, yung iba, ang gawa ko para hindi naman masyadong maano yung halaman nila kasi bali ilang araw pa na nandito. 27 pa lang ngayon, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. Isang linggo pa halos magsisit yung halaman nila dito. So, kailangan makompress yung lagayan ng halaman. Ito, walang masyadong laman. Lalagyan ko yung ilalim. Para yung iba, tsaka dito sa ibabaw. Para yung ibang mga plants, maipasok dito. Ito, medyo maluwag to lugar na to. Maipasok. Dadakutin ko muna yung lupa na yan. Kasi yung 7 days, pagka nandito, yung iba naaarawan o kaya yung iba baka matakbuhan ng aso, ng pusa. So at least dito, medyo hindi masyadong kumikilos dito yung ibang tao. So dito na muna yung ibang plants. Yun yung gagawin ko ngayon. Kasi yung iba, na-invoicean ko na. Nagpapadala na sila ng, yung iba bayad na. Actually, yung iba bayad na. So, kailangan ko na talaga silang sinupin. Kasi, mahirap naman kung bayad na tapos magre-refund ka pa. So, kailangan kahit papano, matrabaho mo na yung mga dapat gawin. Yan. Iko-compress ko na lang yung mga halaman. Nakakainis naman to, parang mamamatay itong isang to. Ayusin ko nga tanim na ito. Oh, para siyang mamamatay kasi lagi nagagalaw yung ugat niya. Oh, dilaw na siya. Ito, katulad nito, dilaw din siya pero at least may bagong mga ugat. May mga bagong ugat. Medyo na-disaster tong mga ano ko eh, mga ewan ko ba. Medyo na-disaster. Marami rin ako nabenta guys. Okay naman. So, next na gagawin ko is, tawag dito. Ipagsama-samahin na yung mga ano, mga plants na nabili nila. Ito guys, alam nyo, ang hirap patribin nito. Ang hirap niyang pakapalin. Ito, Na-harvestan ko siya ng 5 puno. So far, yung may life, sign of life na nabuhay siya, ito. Yung isa nategi talaga, yung isang pot na tegi, yung dalawang pot under observation pa. So, yan. Mahirap, mahirap siyang buhayin. Si Syngonium Godzilla to guys, isa sa top rare ng Syngonium. Yan. Ang dami kong gagawin ngayon guys. Nagpahapyaw lang ako ng update sa garden yan. Buti na lang, ako lang mag-isa nag-live guys, kaya hindi masyadong magulo. Magulo kasi kapag kayo may kasama ako, halimbawa yung nanay ko, abot, abot ng abot ng halaman. Kung saan saan niya dinadampot yung halaman, so ang tendency, maibaba ko lang kung saan. Kasi nga kailangan mag-flex ka ng ano, sunod-sunod, mabilis, para hindi mainip ang viewers, yun. Tapos, marami silang ma-choice ba? Marami silang mapagpilian, yun. Paano guys? In-update ko lang kayo sa kalalagayan ng garden ngayon. Magko-compress ako ng halaman. Yan. Yan ang gagawin ko ngayon, magko-compress ako ng halaman. So, bye muna for now guys. Happy watching. Keep on watching my videos. Pa-like and pa-share na rin. And keep safe guys. Keep safe. Bye guys. Happy watching.